Yan. Ito yung dwarf, pero hindi pa siya talaga namumunga. Mm. Sige lang pamulaklak pero wala siyang bunga. Hindi ko akalain na malilinis ko itong talahiban. Habang hindi kami nakakatinda. Yan, ito yung nalinis ko. Puro talahib to lahat. Nilinis ko siya. Mm. Nilalagyan ko siya ng bakod kasi maglalagay ako ng net. Ito yung madidi kakao. Tumutubo kasi ito. Mm. Magtatanim ako ng gulay. So, lalagyan ko siya ng net. Medyo nakakapagod maglinis. Daming basura. Mm. Ito yung kamansi. Mm. Nilinis ko siya mag-isa. Dati hindi mo ito mapupuntahan basta-basta kasi puro talahib yan. Tingnan mo. Ganda na. Pag gusto maglinis, may paraan. Oh. Ngayon, binubungkal ko na yung ito. Oh. Kasi ito, masyado itong matalas. Yung ganito, oh. Yan. Ewan ko anong tawag dyan. So, tawag to. Bugang. Bugang tawag yata nito. So, binubungkal ko siya. Ganyan yan. Tapos, ito, ganito nakalalim yung mga pinagtatanggalan. Hmm. Titingnan mo, ang lalim talaga as in. So, kailangan mo siyang tanggalin kasi baliwala yung pagtatanim ng gulay kung maraming bugang. Hmm. Ito, inuunti ko siyang sinusunog. Ito yung mga pambakod ko. Madidi akakaw. Tapos, ito yung ginagawa kong lock sa nylon net. So, kailangan pa ng isang rolyo ng nylon net. Hmm. Kahapon, naglaban na naman ako ng hapon habang nagbubungkal ng lupa. Ayan. Tumutubo na rin yung mga uh, tanim ko ditong sitaw, ampalaya, tsaka upo. Ayan oh.
Ayan. So, tumutubo na yung mga yan. Ayan. Nakaya ko naman mag-isa. Okay. Bungkal pa more.